Good morning, madlang people. Maganda yung araw ngayon dito sa probinsya. Tingnan niyo naman guys, yung hangin, fresh air. At saka dito sa farm, yung ano naman dito sa farm is maaliwalas. At sana lang hindi uulan dahil may ginagawa, may gawain, may trabaho. Yan guys, tingnan nyo, tingnan nyo. Yan yung palayan dito na ano na nila para ano, para taniman. So, dito tayo, pupunta tayo dito ngayon sa puno ng ng uh, ano to, kawayan. At tayo'y chichik natin yung labong dyan. Gugulayin. Kita nyo guys, yan yung labong. Lumalaki na yung iba. Anong tawag sa inyo yan? Sa amin ay labong. Di Ilocano, <laughs> rabong. Eh, tingnan nyo naman guys, marami na yung kanyang ano, buto. Yung kanyang siblings. Malaking tulong din yan dito, pang ulam-ulam. Okay. At saka ginagawang pader. So, yun lang guys aking video.